Tara, pare! Bakit? Pulis ba kayo?
Hindi. Ako ang nagpapas dito.
Suli niyo pera ko, hindi naman pala kayo pulis eh. Magno! Tulungan mo ako, Magno!
Magno, ano? Ano apelyido?
Yun lang ho ang pangalan ko, wala na akong karugtong yan.
Hindi pwedeng wala kang pangalan. Kailan may pangalan ka? Total, snatcher ka rin lang naman. Ha?
Hindi ho totoo yun. Inabot lang po nung batang tumatakbo yung bag sa akin.
Teka, teka, makinig ka mabuti, ha? Total, wala kang apelyido, bibigyan kita ng apelyido. Para meron akong mailagay dito sa record. Ang magiging pangalan mo, ha? Magnong Rehas. Gusto mo ba yan?
Ano ba ang nangyari?
Wala, napagbintangan lang na snatcher ako.
Diba? Nasa kalye lang naman tayo. Saan ka ba nakatira?
Kung saan nabuti ng pagod, gutom at antok.
Gusto mong sumama sa akin para tulungan ka ng kapatid ko?
Pwede ba yun?
Pwede!
Ikaw, Atong, baka mamaya naman puro lang atupagin mo.
Hindi ho, Lolo. Puro gulo lang mapapala namin dun eh.
Mabuti't alam. Ikaw naman, Magno, bawas-bawasan mo yung tapang mo't baka kung saan masama ka na dalhin yan.
Tayo na, Magno. Pasok ka na. Sige ka, baka mahuli ka.
Ba't ba nagmamadali ka? Wala mang oras ang pasok natin, ah.
Tayo, walang oras. Pero, yung inaabangan natin, may oras. Halika na!
Alis na ho kami, Lolo Hugo.
Sige ho.
Sige.
Magno!
Ano ho yun, ma'am?
Pakilinis ang iyong kotse, please.
Eh, mukhang malinis naman ho, ma'am, eh.
Please, wag mo na akong imam. Madonna ang pangalan ko. Kung gusto mo, tawagin mo na akong Mads.
Oho.
Oh, yan ka na naman. Huwag mo na akong iho.
Sige po.
Okay.
Magno! Magno! Andun yung kursunada mo dumarating! Oh, halika na! Halika na! Bilis! Oh, ayun! Sige!
Ayoko ba mapahiya ako, eh.
Pambihira ka naman!
Gayan talaga. You have good luck today, you have bad luck tomorrow. <laughs>
Hindi ba ninyo alam na bawal mag dito? Ha?
Tara, pare! Bakit? Pulis ba kayo?
Hindi. Ako ang nagpapas dito.
Tuloy niyo pera ko, hindi naman pala kayo pulis eh. Magno! Tulungan mo ako, Magno! Magno, tulungan mo!
Masyado kang intrometido!
Sige! Bulata mo! Sige! Kaya mo yan! Sige! Bulata mo! Sige, laban! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Laban! Bulata mo! Sige! Yan! Yan! Sige! Kaya mo! Lumaban ka! Kaya mo yan! Sige! Kaya mo pa! Sige!
Gabi-gabi na lang, ganito tayo. Bago matulog, nangangaral. Paggising ng umaga, nangangaral. <laughs> Kinalakhan nyo ng pangangaral ko eh. Di naman kayo nagbabago.
Saan kami pupunta? Sa Pakes? Sa Jalux? Lo, hindi naman kami nakapag-aral para kumita ng ganong klaseng pera. Ito nga si Magno eh. Siga nga. Hanggang ngayon, tawag niya sa sarili niya. Rehas pa rin.
O eh, bakit yung iba, katulad ninyo, hindi nakapag-aral, nakakapagtrabaho naman ng matino.
Matino! Matino ba yung nag... Lo, how much earns? twenty-five? seventy-five bucks? One whole days? Lolo, sa isang hiritan lang, kwarta na.
Ayaw nyo naman magbanat ng buto. Tamad kayo eh. Ikaw naman, wala ka na bang iuwi sa bahay na ito kundi puro away na lang?
Pinagtatanggol ko lang naman si Atong eh. Isa pa, hindi naman ako nag-umpisa ng away.
Eh di sana iniwasan nyo. Hindi naman kaduwagan yun ah. Kaligtasan. Tingnan nyo ako. Tumanda na ako ng ganito. Ni minsan hanggang ngayon, wala ko nakaway.
Lo! May bumabato yata sa bubong natin!
Lo!
Lo! Lo, wag!
Lo!
Bitawan niyo ako, put!
Kala ko ba sabi niyo masama makipag-away?
Nakakahawa tuloy ako sa inyo.